Hello, good morning. Mag-aalmusal muna tayo ngayon. Kagigising ko lang. Ano, magpapainit tayo ng pandesal para sa almusal. Ayan guys, apat na piraso.
Ito na po ang ating gulay. Ako lang po kasi kakain ng gulay. Kaya konti lang po, mga kamis. Yun ang
Magtimpla muna tayo ng kape, guys.
Isda na may gulay. Diba? Masarap. Ayan. So ngayon, wala na pong pasok ngayon ang estudyante ko. Kaya nandito lang po tayo sa bahay. Tapos na po ang klase nila. Tapos na, nag-ano na po sila. Nag-closing na po sila. Kaya wala na po tayong ihahatid sa school.
Konting cream para hindi masyadong mapait.
Dito na lang po ako sa bahay. Hanggang dito na lang po, mga mamis, mga daddies, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo sa pag-subscribe po sa akin. Bye-bye.
Ito na yung tinimpla kong kape. Pang almusal ni Wowa at saka apat na pirasong pandesal. Tingnan natin yung ano, pandesal pag ano, mainit na. Ay, wala pa. Ma. Pwede na. Magpandesal ka din? O kukain ka?
Kain ako.
Eto na, pwede na. Guys, dito tayo sa ano, maliit na garden ni Wowa. Dito tayo magbe-breakfast ng kape at saka pandesal. Kain tayo. Dito ako magbe-breakfast. Ayan guys, oh, mga ano, halahalaman ko dito. Nandyan. Diyan sa likuran ko. Gustong gusto kong ano dito, magkain-kain, magtambay-tambay. Kasi yung kusina namin, ano, hindi pa ayos. Kaya, ano, magulo dito, fresh. Ano, may makikita kang tao kasi nandyan. Yan lang, dyan lang sa kalsada. Ayan, dyan lang. Yan, may mga dumadaan na tao. Ito, pandesal, apat na piraso. Lagyan lang natin ng konting mayonnaise para, ano, masarap din. Tsaka ito, favorite kong, ano, coffee. Yung tinitimpla lang. Pwede rin isawsaw sa, ano, sa kape. Masarap na. Parang kagaya dati, ano, parang bata lang na isawsaw sa kape. Sawsaw mo lang, isawsaw mo lang na ganyan. Tapos, ano, okay na. Dati guys, nung maliliit kami magkakapatid kasi dun kami lahat, ano, lumaki sa probinsya, sa Pangasinan. Limang babae, limang lalaki ang anak ng, ano, mga magulang ko. Pagkagising namin sa alas 4, ano, magkakape talaga kami lahat. Pero hindi naman sabay-sabay. Ano, yung kapeng sinangag na bigas, tapos ano, haluan na ng maluluto na, lagyan na ni Inang ng asukal. Tapos magigising kami yan maaga kasi yung iba magtatanim ng palay. Pero hindi ko nasubukan yun guys kasi ano, Favorite ako ni Amang. <laughs> Ayaw niyang pumunta ako sa bukid. Pero ako, ano, na-try ko din nagbunot ng, ano nga yon, yung palay, yung ano, itatanim pa lang. Gusto ko talaga maranasan yun. Naranasan ko din. Kaya lang, nagsugat-sugat lahat ng mga, ano, paa ko. Ano, sa Ilocano, gaddil. <laughs> Kaya ang daming peklat sa, ano, sa paa ko, sa binti, ang dami. Ganun lang talaga yung buhay. Yung kahit nasa probinsya ka, yung mga magulang mo, ano, kini-keep ka nila sa loob ng bahay. Kasi kami yung maliliit. Tapos yung mga, ako kasi yung pangalawang bunso sa magkakapatid na 10. Kaya kami dalawang bunso na babae kasi may yung bunso namin, ano, babae din. Doon lang kami sa bahay. Nung malaki na kami, ayun, kami yung tagalinis, tagaluto, ganun. Tapos ano, kanya-kanya kami, walisan namin lahat yung ano, nasa bakuran namin kasi malawak. Ang daming puno ng akasya, ano, yung kawayan, ganun. Ang dami. Kaya dito, dala-dala ko pa rin, guys, yung ano, yung buhay probinsya. Wala akong pili-pili, hindi ako maselan. Kaya ganun lang yung buhay. Kain tayo. Mga tulog pa sila. Sarap pa ng tulog nila kasi ano, magsi-7 pa lang ng umaga. Ako, hindi ko na inaantay na ano, kumulo yung tiyan ko kasi may ulcer ako. Kaya kailangan ano, malagyan ko kaagad ng pagkain yung tiyan ko kahit ano, pwede na. Pwede rin minsan yung kanin nilalagyan ko lang ng kunting <laughs> bagoong kasi favorite ko yun. Yun, ganun. Kain muna tayo. Makulimlim ngayon, pero pagkatapos natin kumain, ano, magsasalang na naman tayo ng labahan. Kaya dyan muna kayo, guys. Salamat sa panonood, na sa mga natutuwa. Salamat sa inyo. At saka sa mga nag-subscribe sa akin, salamat. Kung wala kayo, hindi ko maipagpapatuloy ito. Salamat, salamat. Magandang araw sa inyong lahat. Mag-ingat palagi.
Sabi nila, health is wealth, sabi nila. Kaya ingat-ingat lang palagi, guys. Bye-bye. Bye-bye. God bless.